Hello, welcome to Virgo Philippines. So, reading to for Virgo, Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Virgo. Take only what resonates. Bale, hindi ito magre-resonate sa lahat, ha. Unfortunately, hindi ko makukuha lahat ng energy ng Virgo sa mundo. So, kung makaka-relate ka, makaka-resonate ka, maaaring ang reading na ito ay para sa'yo. Kung hindi, ibigay mo sa iba. Last call na lang, guys. Hanggang August twenty twenty-five na lang ako mag-accept ng personal reading. So, gust- kung gusto mong humabol, uh, dyan na lang po sa aking Facebook page, Madam P. May mga admin ako na mag-a-assist sa'yo. Search mo na lang siya sa Facebook. Pag hindi mo ma-search, hashtag Virgo Philippines. Ayan. Uh, medyo hindi ko pa alam kung kailan ako magbabalik ng personal reading. But yeah, until now, medyo busy pa po at medyo matatagalan po yung pagbabalik ng aking personal reading. So yeah, kung gusto mo humabol, pwede pa naman. Pa-comment na lang dyan sa baba, kahit heart-heart lang, smileys, malaking bagay yun sa akin. Okay. So, yung iba sa inyo, nakakita tayo dito ng you're currently nalulungkot ngayon. Nakakita tayo ng mga pag-aaway dito, maybe with regards sa mga tao sa paligid mo, or um, yun, nakakita tayo ng ano eh, related sa issues, maybe mga billings or um, family issues, ganon. Uh, issue sa pamilya, sa tahanan, and uh, nakakita tayo ng mga problems dyan. Uh, may mga bagay kang hinahanap ngayon na parang hindi mo na nakikita sa mga bagay na nasa paligid mo. And maaaring noon, um, naki- akala mo ito na yung gusto mo talaga, but then na-realize mo hindi pala talaga ito yung bagay na gusto mo. So yung iba sa inyo nagkakaroon ka ng uh, clarity ngayon, no, sa mga bagay na kung ano talaga yung gusto mo and ano yung parang gusto mo nang i-let go. Kasi lalo na kapag ka nagkakaroon na ng mga problem dito. Yung iba, this could be also may kinalaman sa relationship, like maybe marriage, yan, ganyan. Maybe hindi ka na sigurado with regards sa person, lalo na yung mga may, may asawa na dyan or may kinakasama na. Parang ngayon mo nare-realize, parang hindi pala ito yung bagay na gusto ko, parang hindi pala ako totally masaya dito sa taong to or sa kinakasama kong to dahil uh, yun na, nung, nung mga dumating na itong mga problema, Nine of Swords is here, oh, nagpapakita. So, mga problema yan. And issues na parang, of course, magkaiba kasi yung sabihin na natin yung time na kayo ay magkasintahan pa lang, iba yon, no? Uh, nandun yung parang ngayon, nakikita mo na ngayon yung mga bagay na hindi mo nakita noon, and nagkakaroon ka ngayon ng uh, yung iba, no, parang pagsisisi sa kung ano man yung pinasok mo na ito ngayon.
So, who's this person that you're dealing with? Okay, the Nine of Swords. Talagang nagpapakita siya dito. Gemini, Libra, Aquarius energy. I feel like there's a relationship na hindi na okay ngayon. And yung person na ito, parang wala na siyang pakialam with the Four of Swords. And then nakikita mo na yung talagang reality dito sa person na to. I'm, I'm seeing uh, like husband and wife. So, may marriage na involved dito. Kung wala, okay lang. Um, if you're L G B T Q I A plus, okay lang. Um, just take what resonates. And yun yung nakikita natin, ano, parang itong person na ito is stuck also with you. So, both, both of you are, nakakita tayo dito, the Lovers, this is relationship. Kaya lang with the Eight of Swords is like stuck na rel-, relasyon with the Page of Swords dahil may kinalaman sa anak. Okay? And because the, the Page of Swords is an air energy, may nakukuha tayong, um, energy dito na parang padalos-dalos or masyadong mabilis yung pangyayari. So, yung iba sa inyo pwedeng nagkaroon ng issues na parang, uh, kaya nagkaroon ng relasyon or pagsasama is dahil naanakan or inanakan or ganun. Or biglaan, no? Parang, uh, uh, unplanned itong, uh, pag, pag-aanak na ito. So, ito yung isa pa nakakaapekto dito sa mga biglaang pagbabago. Uh, bigla, uh, regarding sa emotions mo and regarding sa pagtingin mo dito sa taong to kasi parang hindi mo siya nakita yung mga qualities or kaugalian niya na hindi maganda noon. And then ngayon, medyo biglang nagsisink in na sa'yo lahat. Ay, ganyan pala siya. So may mga nadidiscover ka dito sa person na ito na hindi mo nagugustuhan ngayon, na nagiging dahilan kung bakit mag- nag-iisip ka ng ganyan. So emotions ninyo sa isa't isa, tell me about this. You do have the King of King of Pentacles. Yeah, you want to focus on your finances, career. Pero at the same time with the can, uh, ka, ano to? Chariot, Cancer energy. Gusto mong lumayo or umiwas dito sa person na to. Parang ganon. So, mag-focus. Yeah, I, I don't feel any love dito sa part mo. Uh, sa, sa person na ito, nakikita natin kung gaano siya nalulungkot, no? Kumbaga pareho na kayo ditong may kasak-, may sakitan na nangyari. Na parang hindi mo na masabi kung sino talaga may kasalanan. Sino talaga, kumbaga nandun yung point na parang may mali ka na rin, may mali na rin naman siya. So itong person na to, nakikita natin, nasasaktan siya. Kasi actually, meron din naman siyang iba pang options other than you. No, maybe in the past. No, meron siyang mga iba pang options, meron naman siyang ibang pwedeng makakonect pa. Pero ayun na nga, napasubo na nga dito sa inyong dalawa, no? And with the Knight of Pentacles, the, the Two of Wands, pwedeng may mga plano siya dito, pero hindi niya magawa itong mga plano na ito because they are Uh, they, this person have these boundaries na eh, regarding dun sa pag, mga actions, taking actions dun sa plano niya, gusto niya mangyari. Hindi siya ngayon makapag-take action dun kasi part of that is that kailangan niyang i-consider yung mga bagay na sasabihin mo or kung ano yung, um, decision mo, et cetera. So, so nandun yung ina-acknowledge pa rin naman niya yung relationship, yung partnership sa inyong dalawa. Kaya nga sobrang nalulungkot or nasasaktan siya ngayon sa kung ano man yung nagiging flow ng relasyon ninyo. So what will happen in the future? I will not take this. Masyadong marami yung bumaba. You do have here the Eight of Swords, the Three of Cups, and the Moon. Uh, Gemini, Libra, Aquarius, Pisces, Cancer, Scorpio energy. Okay, in the near future, in the near future. You do have here the Ace of Wands, the King of Cups, and the Ace of Cups. Um, okay. There's this energy ng reconciliation, pero ano to, with regards to friends. Okay, so might be there's a friends in the past or people in the past na parang hindi mo na masyado nakakausap, hindi mo na nakakasama. And then, nandun yung kagustuhan mo na makasama talaga sila. So, nakakita tayo ng reconciliation dito. The moon is here, so I feel like um, there could be secrets na pwedeng maging involved doon, like may reconnection, reuni- reunion with friends. Pero pwedeng may mga isisikreto ka or may mga bagay kang hindi sasabihin. Uh, pwedeng either alin man sa dalawa, either sa friends mo na ito or doon sa um, sa partner mo. So I, I can see na pwedeng magkaroon ng, ng reason for you to do that. Uh, bakit mo itatago? Uh, you are the one na nagpipigil dito para sabihin itong mga bagay na to. Ace of Cups, King of Cups, Ace of Wands. I can see a lot of new beginning for you in the near future. Uh, with regards to love, nakita rin tayo ng new beginning dito eh. It could be a new person. And you do have here the Judgment. So nakakita tayo ng awakening uh, for you, for this connection. Ayan ang nangyayari na nga. Nagsisimula na nga ngayon. Nagkakaroon ka ng awakening, realizations. And yeah. Uh, that's it for now, guys. Thank you for watching. I love you all and bye-bye.